Hi guys! So isa ka rin ba sa problema ng iyong dashboard at namumula ito? So para maging paano natin gawin yan na berde, so panoorin mo lang ang video ito hanggang dulo para malaman mo ito. So unang-unang tip na maibibigay ko sa inyo mga idol, upload relatable and engaging video or photo kung saan unang bungad pa lang ng ating mga audiences ay mapapa-click na sila or mananatili na sila sa ating video. Tip number 2, dapat yung video natin is original. So ikaw mismo ang gumawa, ikaw mismo ang nag-effort na mag-edit, at yung ating sounds dapat dito mga idol is non-copyrighted. So para hindi naman masayang yung effort mo sa pag-edit and then later on is magkakaroon ka lang ng violation. Tip number 3, yung pinakamahalaga mga lodi is matamang paggamit ng hashtag. So bakit kailangan ng tamang hashtag? Kasi dito mga idol napapalawak natin yung ating reach ng ating audiences. So kung nakagamit ka ng hashtag, mas dinidistribute o ikinikalat ni Facebook yung ating mga ina-upload na videos. So ganun lang kasi kadalasan na kakalimutan ito ng ating mga kapwa content creators ang maglagay ng hashtag. So kung may natutunan kayo sa video ito, huwag mong kalimutan mag-follow, like and share para mas marami pa tayong mabahagi na ng ating kaalaman. So yun lang, bye-bye. God bless!